So ito mga sir, kung nakikita nyo, malaki itong battery na to. So bagong lahat, sasabihin ko sa inyo na mayroon dalawang klase ng battery, uh, twelve volts at saka twenty-four volts. As you can see mga boss, ito twelve volts yan, oh. Pero may twenty-four volts na maliit din. May twenty-four volts din na malaki. So same same lang sila. Pero bakit twelve volts lang ito? Tapos dito ikinabit sa heavy equipment na sasakyan. Ayan, dalawa yan mga boss. So itong sasakyan na ito mga boss, ang linya nito ay twenty-four volts. So hindi siya ma, hindi siya andar kung isang battery lang ikakabit nyo. Kasi ito mga boss, twelve volts. Tapos yung kakabitan nyo ay twenty-four volts, kaya hindi talaga siya andar. So kung twenty-four volts, pwede isa lang. So kung titingnan ninyo, ito yung pagkakabit ng ano, uh, twelve volts na ginawang twenty-four volts. So mula dito sa negative, ayan yung negative. Tapos ito yung positive, series siya. Positive to negative. Tapos negative, positive. So ito na yung positive, ito na yung diretso na yan doon sa starter natin. Ayan. Ito, itong isa sa linya ng kuryente ng sasakyan. At saka papunta na rin ng alternator. So ito yun. So ayan mga bossing. Tips lang sa mga baka magtaka kayo na ang laki ng battery tapos twelve volts lang. So ganun talaga mga boss. Doon lang sa mga hindi pa nakakaalam, back to basic tayo. So lahat naman ng bagay ay nagsisimula sa basic. Yung magagaling na yan ay nanggaling din yan sa basic. So ito nga pala mga bossing, kung nakikita nyo, green, tapos black. Bakit yellow? <laughs> Black at saka white. Kung sisilipin ninyo ito dito mga boss, ayan. Dito tayo sa kabila.
Nakita nyo, green yan mga boss, di ba? Ayan, may green. So ibig sabihin, okay pa yan. Ngayon, pag itim yung makita nyo dito, ibig sabihin, charge nyo. Ngayon, pag puti naman, ibig sabihin, replace na yan. So dito tayo mga boss. Ito kasi mga boss, hindi ito ano eh. Uh, hindi siya pre-maintenance. Kailangan siya ng maintenance. Ayan, bubuksan mo yan. Lalagyan mo ng tubig. Tsaka tips lang mga boss. Pag ganito mga battery, huwag kayong maglalagay ng battery solution. Lalagay nyo ay distilled water lang. Kasi yung battery na ganito mga boss, mayroon siyang thirty percent na acid. Ngayon kung dadagdagan mo siya ng another acid, sobra na yung inyong uh, asido na nilagay nyo sa inyong battery, kaya masisira talaga yung battery ninyo. So pag ganito mga boss, pag nag-discharge, pag kulang sa tubig, ang ilalagay nyo lang distilled water. Ito yung tinatawag na pre-maintenance battery. Yan. Ito naman yung with maintenance battery.
Ngayon, titingnan natin kung nagkakarga ba ang alternator natin. So, gagamit tayo ng panukat na multitester. Ayan. Kung nakikita ninyo, gumagalaw yung reading sa ating multitester, kaya alam natin na nagkakarga yun. Pag hindi yan gumalaw, naka-steady, ibig sabihin hindi nagkakarga ang alternator.
So yun lang mga busing, maraming salamat sa panonood. Pakishare na lang ating video para makatulong din sa ibang mga kababayan natin na wala pang knowledge sa ganitong uh, uri ng pag-ayos or pag uh, papalit ng battery.